Tutulong ako. Ayan, meron na tayong mga kakapatiran na dumating. Nandito na sina Brother Jerome. Ayan, maghahakot na po kami ng mga gamit, guys. Kaya ayan, tutulong na po tayo. Dumating na po sila. Ayan. Sina Clarence, sina Brother Clarence, si Brother Raymond, nandiyan na po. At kami po ay maghahakot na ng mga gamit, guys. Kaya salamat sa inyong panonood sa ating pong live video na naman. At meron na pong mga nagdatingan na ating mga kapatid. Naghahakot po ng mga equipment, music equipment. Andito na po sila. Sina Brother Jerome, sina Brother Clarence, John Clarence, sina Brother Raymond. Oh, sige, sige. Kami na lang ang maghakot. Tutulungan ko sila. Umambon na. Yan. Salamat. Ayan, maghahakot po kami ng mga gamit, guys. Iakyat namin sa taas ang mga gamit. Kaya, yan. Sige, sige, tulungan ko kayo. Sige, kung ano madala nyo. Yan, iakyat muna po namin ang mga gamit, mga kapatid. Mga gamit po sa gagamitin sa music team. Dumating na po sila. Yan. Sila po yung pangatlong dumating na ating mga kapatiran mag-install po ng mga music equipment. Ayan, nandito na po yung mga drum. Ayan, yan po, nandito na po yung mga, nandito na yung mga cymbal, nandito na lahat. Ang mga tambol, nandito na. Ayan, mga gagamitin po sa ating pong music team. Kaya ayan, tutulungan na po natin sila sa pag-akyat sa atin pong mga music. Ayan, mabigat din ah, itong cymbal. Ayan, buhatin na natin ating cymbal. Ayan, mabigat din pala. Oh, yung ating cymbal. Ayan po, kaya hakutin na natin kasi umaambon. <laughs> Umaambon. Kaya tulong tayo para sa kapurihan ng Lord. At ayan. Salamat po sa inyong panonood, guys, sa amin pong paghahakot ng mga music equipment. Yan. Dito na po tayo. Kaya thank you guys for watching sa atin pong, dito. Dito pala. Atin pong paghahakot ng mga music equipment. Ayan. Yan si Clarence, oh. Ang masipag din na Oh, yan. Si Brother Jerome. Yan, sila yung naghahakot ng mga gamit. Ayan. Ayan si Brother JC. Hello, good morning, JC. Ayan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa ating pong pagtulong sa paghakot sa mga music equipment. Oh, mabigat din pala ito. Oh, mabigat din pala itong cymbal na ito. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Salamat. Ha? Ito po yung mga gagamitin sa ating pong music team. Ayan. Thank you, guys, for watching sa ating pong live video ngayon umaga. Ayan po, yung ating pong pagtulong sa paghakot ng mga music equipment. Ayan. So, salamat, guys, sa inyong panonood.
Kala ko hintayin niyo ako.
Ayan. Ayan. Meron pa, meron pa. Marami pa. Ayan, ang ating, ito, stand. Ito na lang stand sa akin. Dalawa. Ayan, dalawang stand. Ayan. Ayan, dalawang stand ang dala natin. Ayan, oh. Oh. Ayan, salamat sa inyong panonood sa aming paghahakot ng ating mga music equipment. Ayan, oh, si Brother Jerome, oh, hinahakot yung drum. <laughs> Yung tawag dyan, Brother Jerome?
Ha?
Drum ba yan?
Oo.
Oo. Siya yung naghakot ng drum. Yan. Yun. Oo, kompleto na. Nandito na lahat yung ating mga music equipment. Kaya yan, guys, yung ating mga hinakot ng mga music equipment. Kaya narito na. Ayan. Hi. Hello, good morning, mga kapatid. Ayan. Nagdatingan na po yung ating mga kapatid sa A. Luna. Sila yung mga early bird. <laughs> Salamat po sa inyong mga pagdating. Ayan.
Yung ating mga kapatid sa A. Luna. Ay. Hello, Brother Gab. Hi, Gab. Yan, salamat. Sila yung mga unang dumating ng ating mga kapatid sa... Ay, nandito si Sister Virgie. Hello, Sister Virgie. Naka-live po tayo, naka-live po tayo. <laughs> God bless, God bless, God bless. Yan. Kaya salamat sa inyong panonood. Yan, sina Brother Jerome, si Brother JC, si Clarence. Wala na, Brother Jerome? Okay na, sige, magbantay ako dito. Kaya salamat, guys. Yan, tapos na lang namin. Ay, itong ano, Ram, yung ano, anong tawag dito? Parang carpet. Sa atin ba yan? Yung carpet? Ito to? Ah, yun. Yan na lang, yan na lang, wala na. Sige, dito ako, magbantay ako dito kasi ako yung nakatoka sa marshal sa ano, parking natin. Yan, kaya yan. Salamat po sa inyong panonood, guys. Yan po, yung ating pong paghahakot. Natapos na po yung ating paghahakot ng ating mga music equipments. Dito po gaganapin yung ating pong 31st years Church Anniversary ng God's Abundant Love Ministry International. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa ating pong live video ngayong umaga. Nandito po tayo sa Ynares Event Center. Apo. At tayo po yung nakatoka na mamahala sa ating pong marshal. Kaya salamat, guys, sa inyong full support <laughs> sa ating pong live video ngayong umaga. Thank you. And God bless us all. Bye, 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 bye. Yan po yung ating venue na Ynares Event Center. Kaya thank you. Bye, bye, bye. God bless us all.